Magandang araw mga kabisyo. Trip niyo bang malaman kung paano kami nagpalit ng flavor sa aming biking adventure? Forget na mga basic na ahon sa Dapilan. Cardiac hill na para kang nasa E R pag bagito ka. At yung ahon sa Kambal Ahon na parang bitin kung hindi ka pa diretso sa Revpal. Tumutok na, ride with us. Bisyo na to! Ituloy na natin mga kabisyong padyak. Gusto niyo bang malaman kung paano namin nilampasan ang mga sinumpang ahon sa Southern Tagalog noong twenty twenty-three? Well, ito na ang ating biking adventure rewind. Tunghayan ang aming bike vlog kung paano namin nilampasan ang tinaguriang mga sinumpang ahon sa Southern Tagalog na puro unli ahon at kung ano-ano pang mga ruta ang aming dinaanan. Bawat ahon, iba't ibang experience. Abangan ang mga unli hatak na naging unli lakad na siguradong maaaliw sa inyo. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Sumama sa aming trip down memory lane at makiride sa mga kwentong ahon na nangyari noong twenty twenty-three.
Sarap. Okay, sarap ng tulak.
Una sa ating magic listahan ng sinumpang ahon, welcome sa Snake Road o backdoor ng Revpal na matatagpuan lamang sa Barangay Mabato. Dito, hindi lang ang bike mo ang aangat, pati yung puso mo mag-e-elevate sa kaba. Ito ang chika. Distance, parang relationship. Mahirap i-quantify. Mga five to seven climb mula sa Barangay Bunggo hanggang sa Barangay Mabato, patungo sa Revpal exit. Maximum gradient, parang emotions. Umaabot ng twenty-eight to thirty percent. At may mga rough road climbs na parang love life, twenty-five to twenty-seven percent. Challenging daw, sabi ng iba, pero ibahin niyo si Kabisyo. Ito lang, chillax. Parang buhay, endurance at determination lang katapat niyan. Kaya fight lang. At pag nasa tuktok ka na, tiyak feeling mo nasa cloud nine ka na. Literal at emotional. Isang ruta na nagbigay ng saya, view at mga tanong sa sarili mo kung bakit mo ba ito ginagawa. Pero alam mo na, sa mundo ng bike vlog, walang dull moment. Kaya ito na ang pangalawang ahon.
Mga kabisyo, thirty-one percent yung aming inahon.
Go, go. You go.
Mga kabisyo, handa na ba kayo para sa pangalawang sinumpang ahon ng ating bike adventure? Tara na't maglakbay sa Lago Vista dito sa Calamba, Laguna. Hawakan ang inyong handlebars dahil ang Lago Vista ay hindi lamang isang lugar. Ito ay isang hamon na magpapatunay kung gaano kakakwelang biker ka. Sabi nga nila, ang mga paakyat dito ay sobrang taas na kahit mga kambing ay mag-iisip ng dalawang beses bago ito subukan. Isipin mo kung gaano kahirap. Kinakaharap mo ang isang gradient na thirty-one percent. Oo, narinig mo ng tama, thirty-one percent. Hindi ito isang simpleng burol, ito ay isang literal na pader na habang naahon ka.
Naga, nag, tutulak na kami.
Oh, kita nyo naman. Pakatarik.
Pero hindi doon nagtatapos ang drama. Sa pag-akyat mo sa Cycling Everest na ito, mararanasan mo ang nakakamanghang tanawin dito sa Laguna Bay. Sa view deck, parang kalikasan ay nagsasabing congratulations, nakaraos ka kabisyo. At bakit nga ba Lago Vista? Eh dahil lago ang kahulugan ay lawa sa Espanyol. At ang tanawin ng Laguna de Bay ay tila isang eksena sa pelikula, pero sa dalawang gulong.
Kicking now. Go, go. You go. Diretso, diretso! Angat talaga, no?
Angat na.
Angat. Ang masasabi ko lang, mahirap siya na masarap.
Iyon.
Bakit mahirap? Dahil thirty-one gradient lang naman ang uh, inahon ko. Namin tatlo.
Mm-hmm.
Masarap dahil kita nyo naman yung view, oh. Kita nyo yung view ng ano ng uh, Laguna Lake.
Ayan, oh.
Kita pa rito yung Talim Island.
Yeah.
Kaya mga kasama sa pagpedal, maghanda na, itaas ang sikmura at gawing tagumpay ang Lago Vista. Dahil sa malalaking kwento ng pagbibisikleta, bawat mabatid na pag-akyat ay isang kwento na dapat ipagmalaki. At ready ba kayo para sa susunod na pangatlong sinumpang ahon? Salamat sa pagtutok mga kabisyo. Nandito tayo sa pangatlong bahagi ng ating listahan ng mga sinumpang ahon. Kaya sabayan mo kami sa paglalakbay sa kakaibang mundo ng Tayak Hill sa Rizal, Laguna. Ngayon, patungo tayo sa paboritong destinasyon ng mga biking enthusiast at hiking enthusiast. Imaginein mo to, eleven point one kilometro na kahabaan. May elevation gain na one thousand five hundred two feet at inaasahan na makakatagpo ka ng challenging na pag-akyat sabi ni All Trails Up. Habang nilalakbay natin ang trail, may mga sinumpang ahon doon na umaabot sa five hanggang pitong kilometro. May maximum gradient na twenty-nine percent at average gradient na eight percent. Grabe, di ba? Ang Tayak Hill ay isang combo ng challenge at picture perfect na view. Perpekto para sa mga mahilig mag long ride at umahon para may challenge ka. Kaya sali na sa biyahe, mga kabisyo, samahan ninyo ako kilalanin ang pang-apat na sa ating listahan.
Mga kabisyo, sa saktong twelve thirty. Kami ay hindi nagtutulak paahon. Palusong to eh. Delikado. <laughs> Kung merong gumagraduate ng paahon ito, graduation naman ng palusong. Mas matindi ang ano nito? Paahon. Hanggang ano ako dito, hanggang doon, malapit na ako sa tuktok ng ano eh, sumuko ako dito. Lalo to oh. Siko. Oh. Okay, habang nag-graduation ma, graduation mo kami. Oh. Ah, grabe. Oh. Ayan oh.
Mga kabisyo, handa na ba kayo para sa susunod na biking adventure? Tayo pupunta sa pang-apat sa Sinumpang Ahon sa taong twenty twenty-three. Presenting ang masiglang Blackwall Challenge sa Laurel, Batangas. Hindi lang siya burol, kundi may thirty-eight percent maximum gradient pa ang unang akyat. Kabugera, di ba? Ang ruta na ito ay napakatarik at may elevation gain na one thousand six hundred thirty-seven meters at ang matarik na bahagi ay may twenty-nine percent na gradient. Ito ay literal na pader na papunta sa langit. Pero easy lang mga kabisyo. I-adjust lang ang gear, i-hydrate at siguraduhin may baon na energy at snacks para sa matinding akyatan. Isipin mo, ito ay hindi lang biking, ito ay adventure. Paniguradong magiging worth it ang bawat pagod mo sa kakaibang view sa itaas. So mga kabisyo, abangan ang panglima sa listahan natin sa Sinumpang Ahon.
Straight mo, binti mo. Para hindi ano, straight mo lang. Okay. Yan, sige, para ano, relax mo lang. Ronald Rosario, best in hatak. <laughs> Ronald Rosario, best in P E. Yun, oh. Congrats!
Ayun mga kabisyo, the search is over gaya ng kanta dahil ito na ang ikalimang sinumpang ahon sa ating listahan para sa taong twenty twenty-three. Hindi lang ito isang simpleng ahon, ito ay isang matindi sa matatarik at masalimuot na daan. Handa na ba kayo para sa kakaibang hamon sa Sambong Uphill? Dito, hindi lang sapat ang lakas ng puwersa, mas kinakailangan ang tapang at diskarte. Sa Sambong Uphill, masusing paghahanda ang kailangan dahil hindi lang matatarik na daan, kundi mas lalong pinalala ng mga masikip na kalsada. Sa tuwing may makakasalubong ka, tiyak na isang pambansang sayaw ang magaganap dahil iisa lang ang kayang dumaan sa kitid ng daan. Ang rule ay simple. Ang paakyat ang dapat magbigay daan para sa mga palusong upang maiwasan ang di inaasahang aksidente.
Pag ganyan, magbibigay tayo. Minabusina. Ride safe. Ay. Ano katulad doon? Pag may busita, give way. Kaya, mahirap sa amin ng ano, part na to. Magkakay na lang ako. Nakakabitin yung ano, mag, ah, pipidal ka. Tapos may kasamang, may pasalubong na motor. So, mas maigi. Tulak na lang.
Kaya dito sa Sambong, hindi lang anli tulak ang makakamtan mo, kundi anli batak na rin, kabisyo. Sambong Uphill, isang sikat na ruta sa Tagaytay kung saan ang paakyat ay hindi lang isang hamon, kundi isang paglalakbay na nag-aalok ng kahangahangang tanawin ng lawa ng Taal at ng paligid nito. Ang paakyat ay maaaring maging mahirap, pero ang tanawin sa tuktok ay nagdudulot ng kasiyahan na hindi kayang ilarawan ng salita. Kaya mga kabisyo, hindi biro dito ang thirty-two percent gradient mga kabisyo, yung max gradient na to. Sambong Uphill ay hindi lamang sikat sa mga siklista, ito'y kilala rin sa mga kaganapan ng cycling sa Tagaytay. Kaya sa huling ahon ng ating listahan, ihanda ang sarili sa huling sinumpang ahon.
Eventually.
Malalaman namin kung paano yung ano, kung mahihirapan ba yung jeep. Ayun, oh, hirap na hirap. Yan yung aahonin namin. Ah, hirap.
Ayan na, tumirik na. Oh my God! So ayan oh.
Mga kabisyo, handa na ba kayo sa kakaibang karanasan sa Blackwall Backdoors sa Laurel, Batangas? Hindi ito pang Sunday stroll, friend. Kilala ang ruta na ito sa kakaibang ahon, matatarik na burol at gradient na thirty-two percent. Wow, paahon ito! Parang sambong uphill pero may twist, mas malupit at mas masalimuot ang bangin. Ingat kasi pag na-miss ka ng isang pedal, parang goodbye world. Kaya't maging handa at magtabi ng lakas ng loob, mga kabisyo. Pero huwag mag-alala kasi sa likod ng mga mahihirap na ahon, naghihintay ang mga tanawin na kayang burahin ang pagod mo. Pero huwag kalimutan magdala ng tubig at pantanggal uhaw na baon. Walang mabibilihan dyan, friend. Walang tindahan. So, sabay-sabay nating akyatin ang nakaka-challenge sa Blackwall Backdoor. Hindi ito simpleng bike ride. Ito ay isang paglalakbay na magtete sa iyong tapang at bibigyan ka ng tanawin na magpapawala ng lahat ng pagod mo. Tara na! Pedal na! Sakay na sa nakaka-excite na Blackwall Backdoor Adventure. Bisyo na to!
Ayan na. Ayan na. Ayan na. Sumasalang aking gulong, mga kabisyo. Ayan na! Woo!
You know, mga kabisyo, hayaan niyo munang batiin ko kayo ng isang masagana at manigong bagong taon ngayong twenty twenty-four. Salamat mga kabisyo sa pagsubaybay sa ating mga uphill challenge ng sinumpang mga ahon kasama sa ating Bike Uphill twenty twenty-three Rewind. Nasilayan natin ang iba't ibang ahon at experience na naghatid ng ating mga padyakan. Kung ikaw ay isang kabisyo at mayroon kang suhestyon para sa ibang mga ruta, huwag magatubiling mag-comment para mapag-usapan natin at maibahagi ang ating bike experiences, lalong-lalo na mga ahon challenge. Laging tatandaan, umulan man o umaraw, tuloy lang ang ating bisyo. Bisyo na to!
Yes, umulan man o umaraw, tuloy ang ating bisyo.